Kakapasok lang na balita, kumpirmado na. Trinaydor tayong lahat ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pinangalanan na kasi ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning kung sino ang Pangulong nangako sa China. Walang iba kundi si former President Digong. Inamin na rin ni President Duterte na nangako to. Dito pinangako raw na aalisin ang B R P Sierra Madre. Ibig sabihin ba nito, pumayag si Duterteng lumayas tayo sa sarili nating teritoryo? Ba't naman ganun P R R D? Atin ang West Philippine Sea, ba't ka pumayag sa kagustuhan ni Chinese President Xi Jinping? Ano ang dahilan mo?
是菲方违背承诺，拒不拖走仁爱礁非法坐滩的军舰；二是矢口否认杜特尔特政府时期同中方达成的君子协定，在海上肆意侵权挑衅。
Dito pinagbantaan pa tayo ng China. Kung ayaw raw ng Pilipinas ng malaking gulo at mananatili ang kapayapaan sa West Philippine Sea, panindigan ni Pangulong Marcos ang ipinangako ni Duterte. Itigil na rin ang pagsasaayos ng barko at lumayas na tayong lahat sa West Philippine Sea. Dito papayagan raw ng China ang Filipino fisherman na mangisda, pero dapat daw magpaalam tayo sa mga Chinese. Nakakadismaya ano, dahil sa maling pangako ni Duterte, tayo pa ang dapat sumunod sa China.
中方要求菲方立即拖走该舰，恢复仁爱礁无人无设施的原状。愿从人道主义出发，在事先向中方通报，并经现场核查后，允许菲方实施运补。中方将全过程予以监控。
Sisihin man natin si Pangulong Duterte, pero ayaw daw nitong makipagyera sa China. Takot si Digong na ibuwis ang buhay ng mga Pilipino dahil lang sa West Philippine Sea. Pinagbantaan raw ito noon ni Chinese President Xi Jinping na malaking giyera ang mangyayari pag naghukay ang Pilipinas doon. Pero bakit hindi pumalag si Duterte? Bakit nanaig ang takot sa kanya na baka giyerahin tayo ng China?
Mister President, we would insist that, uh, that China Sea, or not the whole of it, but there is a part of the China Sea that belongs to the Philippines. And since I would, uh, want to, you know, get, uh, savings, ako na mag-dig, I will dig my oil there. I just want to let you know. Ito ang sagot ni Xi Jinping. I am afraid you cannot do that. Sabi ko, why, Mister President? Diniretso ko na siya.
Sabi niya, please do not do it. Uh, with the life of me. We are friends and I do not want to destroy that friendship. So what is in your mind, Mister President? Sabi niya, because it would mean trouble.
Totoo nga ang balita noon, kung hindi makakapaghukay ng langis ang China sa West Philippine Sea, sisirain nila to ng buong buo.
Every time we publicize the illegal presence of the Chinese maritime militia that are swarming within our exclusive economic zone, the Chinese government, a few days after it's publicized, they will eventually leave. Based on the recent survey, more Filipinos now are aware of what's happening in the West Philippine Sea. And more than eighty percent Filipinos are supportive with our efforts in, uh, responding to China threat in the West Philippine Sea. More countries are extending security cooperation. More countries are, uh, pledging their support for the modernization of the Armed Forces of the Philippines and even the capability building of the Philippine Coast Guard.
Malinaw na ang lahat, trinaydor tayong lahat ni Duterte. Pero iniisip lang pala nito ang kapakanan ng mga Pilipino. Pagbantaan ka ba namang bobombahin ni Chinese President Xi Jinping? Talagang no choice si Digong. Kaya siguro naghahanap ng tropa si Pangulong Marcos ngayon para just in case na maghukay tayo sa West Philippine Sea, may mga bansang handang makipaggiyera para sa atin. Kayo, anong inyong reaksyon sa nakakagulat na balitang ito? I-komento sa baba ang inyong saloobin.